Shout out, anong oras na? Salamat mga sir. Ayan. You know. Ano, madilim lang ba talaga o kan? Hindi talaga makakita ng ilaw. <laughs> Ayan.
Hindi tayo makita niyan. Ano tayo eh?
Packing, packing.
Glow in the dark.
Okay.
Yes!
Next time ulit.
Kumita na naman.
Oh, kumita na ulit. Next time ulit, next time.
Ito ala. Allen pala. Yan.
Okay?
Diyan na lang oh, sa damo. Ang preso.
Hindi ata abot yan.
Sabi. Kailangan ito eh.
Ito sa balo.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through.
Ay, siya mo. Hindi na sa kalang kamay.
Kaya nilang karga?
460.
I know that time can heal it all if you're patient and soon. It can all be worth it, all the searching. Never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man. I just gotta get through, gotta get through. I just gotta get through, gotta get through. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution.
So ito mga master, nilihan na namin, nag-leak test na kami, wala kami makita. So tinatry naman namin initan to para baka lumabas yung leak. And medyo matagal to, i-forward na lang natin video natin. Pakita lang natin, initan natin mga tube, baka sakaling makita natin yung leak.
Just wanna break, no, I'm not gonna give in. Take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous. Scared I would pop out fast to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had a given art, but now I'm thinking smart. I'm keeping up my guard, I'm hiding every card. A royal flush of bluff, you never know what's hard. With a back to the mat, gonna see where I'm at. I'ma fight like I'm mad, I'ma be something that they can never be me. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty.
Isang bahay lang na ata, tapos creek na. Sabi ko doon sa taga ng LG kahapon. Sabi ko, sir, naglilinis ka na rin lang, manood ka lang sa akin. Para sunod, hindi mo na ako tatawagin. <laughs> Bumili ka ng pressure washer. No, para ikaw na lang maglilinis sa'yo. Bilib na bilib siya sa washer ko, may maliit ko. Lakas daw.
Ah.
<laughs> Lalo na kung yung Fujiyama ko.
Ano ba washer mo? Anong washer mo?
Wala siya, vacuum lang gamit niya.
Ah, vacuum lang talaga.
Tapos binabras-bras lang daw niya.
Japan yun ah.
<laughs> Tapos yung outdoor. Yung outdoor, kala ko malinis. Nung binugahan ko, lagkit-lagkit yung langis eh. Parang mga lagkit-lagkit.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.
So ayan mga master, sinubukan uli nating initan yung mga tubings niya. Baka sakaling makita natin yung leak. Pero upon checking, indoor and outdoor, wala talagang leak siya mga tubing niya. And nakita namin meron siya maluwag na yung valve ng ating unit. Yung sa outdoor niya, sa charging line niya. Hindi natin masabi bakit maluwag, pero yun ang nakita nating cause. Sa part na yun, hindi naniniwala sa amin si customer. So, sana tapusin ito video para malaman nyo kung bakit naging gone wrong itong aming leak test failed. Naging leak test failed pala itong aming gawa na to. Sir, pakita mo na kayo dito. Hindi makita maayos, Sir Gab eh. Gluta kasi ng gluta, hindi makita na maayos. Naarawan to, ayan oh. <laughs>
Ito tayo sir, ito tayo.
Vacuum muna tayo, vacuum. At magcha-charging.
Mababas. Mababas siya.
3.1 lang yan. Tipid yan, oh.
Hmm.
Na,
Malakas pa yung window type na ko na, 1.5.
Oo.
liit lang, wala pa itong horsepower yun eh.
One lang.
1 to 1 HP.
Ano ba yun? Liit ng indoor eh.
Hmm.
Okay pa naman.
Meron nga kulin ang liit ng indoor, no. Sobrang liit. Ayan, sir, oh. Tingin ka.
Yo, bagong Pilipinas, bagong mukha.
Ayan, oh. Ayan. Parang ganyan.
Two joints.
<laughs> Ayan, oh, two joints.
Pilipinas, isang salita.
Kaibigan mo.
Kaibigan ko, siya si Moreno.
Siya si Isko.
Wala din yan. Hindi ko malalagay yung mga kanta-kanta mong yan.
Copyright.
<laughs> Hindi naman copyright yan. Wala ang producer yan eh.
Himas-himas muna saglit oh. Panahon ng himas dapat tayo.
Yung kay ma'am, yung pan motor, magkukan tayo doon. Magba-vlog tayo doon.
Kaya nga eh.
Malamig na.
18 na.
Nawala yung lamig.
Kanina 18.
14.
Nawala po? Hindi ma'am, bumaba, lumamig nga po eh. 14.
Yung sa kwarto, ma'am, hindi pa natin na ano kasi pumapasok pa kami. Ang pagbabasihan lang natin yung aircon mismo. Ilan kanina?
18.
18, no? 14 na.
Wala eh, oh. Wala akong ma-feel ditong lamig eh. Punta ka dito, walang malamig. Nasa high ba yan o low?
Mga tiles ito. High po.
High na po yan ma'am, high.
So kung high, talagang malamig dapat yan.
Ang fan po, hindi po yun sa lamig eh.
Ha?
Sa hangin lang po yun.
Sa hangin lang po yung fan.
Ah, naka-fan lang ba?
Hindi ma'am, yung sinasabi niyo pong high, sa fan lang po yun, hindi po yun sa lamig talaga.
Fan lang po yun.
Ha? Eh, yung aircon ko nilalagay ko sa high eh.
Kaya nga,
Nga po yung high ma'am, sa fan po yun. High.
Ha?
kahit,
Hindi na. Hindi, meron siyang fan, meron siyang low, medium, high.
yes ma'am, control po yun ng fan. Pero hindi yun,
Oh, kaya nga pag fan, hangin lang.
apo.
Pero pag low, low na malamig. Pag medium, medium na malamig. Pag high, high na malamig.
Ang setting po ng malamig, yung cool.
Pag naka-cool po, pero pag naka-fan ka lang po ng settings, fan lang po talaga yun.
Kahit low, medium, high ka, kung fan ka.
Opo. Dapat po, opo.
Naka-cool siya ngayon.
Apo, naka-cool.
Cool.
Ba't wala pa?
Meron ma'am, ito po. Kanina 14 na eh.
Hindi kasi dito, alika, punta ka dito, wala kang oh, punta ka dito, mainit.
Saan tumutulo sa secondary drain, no?
Ayun. Ayun. Tutulo yun sa loob.
Barado yung secondary niya. Ay, ang itim ito, mga sa building.
Binaril lang siya.
Oh.
Binaril lang yun. Baril lang ginamit dito.
Sa susunod na cleaner ma'am, ipaganito. Suggest ko lang po ha, ipa-angat mo po lahat pag naglinis sila. Hanggang ibabaw po. Para lahat po linis hanggang loob. Para po wala kayong problema sa kan. Kasi,
Gano'n naman ang ginawa nila eh.
sige po, sige po. Sige ma'am. Ibalik na lang po namin sa dati sa fan para wala po tayong problema. I-release na lang po namin yung freon para wala na tayo singilan.
Mga master, bali ang issue pala nito ay wala daw lamig, naka-fan na lang. So yun ang aming hinanap at nagawa naman natin, kaso nag-decide na lang kami, back out na lang kami, tigil na lang namin ang aming ginagawa kasi hindi naniniwala sa amin si client.
Bukas na pa na, puntahan nyo kayo na sa Tuason na.
Hmm. Hmm.
Kahit gabi daw, okay lang.
Iaano ko na, kasi baka yung sa mga kable ang may diferensya eh.
Hindi po ma'am, maandar yan kung may problem yung kable.
Receiver, sir.
Okay, releasing. Back to fan.
Ang laking problema na ito. Ang laki. Leak test tapos pump down. Gastos yun. Siguro to. Carrier, 5,000 pump down.
Pump down.
Hmm. Leak test 9.
So, bali umaandar na po ulit. Ito na lang. Balik natin sa dati. Tapos ito, umaandar na rin.
Paano lang po lahat?
Pero bakit nung tingnan nyo kaninang may freon, sabi mo may tumutulo?
Opo ma'am, kasi lumalamig na eh. Tutulo po talaga yan.
Kasi nga po, kaya nagmamoist na.
Tutulo dito sa loob?
Opo.
Kasi madumi po.
Kasi madumi.
Hindi, wala na, hindi naman tumutulo yan sa loob eh. Hindi naman nababasa dyan eh.
Eh ngayon ma'am, nung nilagyan ng freon, kasi lumalamig na,
Nung nakargahan na po, nung may lamig na eh.
Oo. So, ang ibig sabihin, tutulo siya.
tutulo na yun pag di nalinis.
Pag hindi po nalinis.
Hindi nga eh. Ever since, hindi naman tumutulo yan kahit hindi nalilinis kasi ang linis namin yan once a year.
Sige ma'am, kung gagamitin mo po ngayon, hindi po yan tutulo.
So, ha?
Kung gagamitin mo po ngayon ng ganyan, hindi po siya tutulo. Kasi wala pong moist na lumalabas.
Kaya nga, pero once na ano, di ba kanina nilagyan nyo ng freon?
Opo. Oh.
Oo.
Tapos sabi mo, may tulo?
Opo.
Opo, dito.
Ganito ma'am, ganito po ang explanation dyan ma'am. Kanina po, nung tinesting natin, wala kasi kami makikita ang tulo.
Oo.
Kasi nga, nakapan pa lang.
Oo. Pero so tuloy-tuloy yung tulo nun?
Drops, drops po hanggang sa... Drops, drops po talaga, umaapaw kasi sa likod yun eh.
Oo.
Oo.
Tapos minsan tumatalsik.
O, tapos nakita na po namin yung tulo nung after malagyan natin kasi nga may lamig na po siya binibigay, nagmamoist na po. Nung una po, wala tayong makita kasi nga naka-fan lang.
Oo. Pero yung moist na yon,
Yung pong moist na yun ma'am, may problem na nung naglinis nung una, hindi na sa amin yun. Kasi nga, hindi po nalinis na maayos yung likod.
Sa ano na yun.
Yun po yun.
Sa huli naglinis na po yun.
Opo, sa huling naglinis na po yun.
Kasi kung 1 month pa lang, hindi yan dapat ganun.
Opo, tama.
pero ang ano doon, so ngayon, kung man natuloy yung freon, ang ibig sabihin, kailangan magsahod ng ano dyan.
Kung hindi niyo po papalinis.
Hindi ma'am, kaya nga po lilinisin namin para hindi tutulo.
Kaya nga po, linisin para mawala po yun.
Kung di natin lilinisin yun, tutulo talaga.
Oo, tutulo po talaga.
Eh ayaw naman namin iwanan na ganun yun.
Kasi baka masisi kami ba no.
Ah, oo.
Sige ma'am, ganun lang. Binalik po namin sa dati. Wala.
Oo. Kasi dati hindi naman tumutulo yan kahit marumi eh.
Opo.
Kahit marumi, hindi naman
Patayin ko
Sige ma'am.
tumutulo.
na ma'am.
Ang problema po dyan yung huli naglinis ma'am.
Oo.
Hindi maayos yung linis na likod.
Oo. Hindi talaga maayos ma'am. Hindi namin alam yung ano nila. Pero sa experience namin, hindi talaga.
Kung nakita nyo lang sana yung proseso namin, makikita nyo yung tamang paglilinis.
10 taon na kami sa aircon. Alam na namin yun, ma'am.
Ano ba?
Hindi, paano ino-off ito?
Off na lang po, off. Okay na. Patay na rin sa labas. Okay na niya, sir?
Yes.
Ganun na lang po, ma'am. Wala po tayong magawa kasi yun ang suggestion po namin. Eh. Best po yun para sa inyo. Kung gusto lang po namin madaling kumita, karga lang po yan talaga. Thank you po, thank you ma'am ha.
Kasi ang ano ko dyan, baka may ibang diferensya yan
Wala ma'am, yan lang po.
Wala ma'am, napalamig na nga po namin. Kulang lang talaga dahil madumi.
dahil kalilinis lang eh.
Hindi po namin matanggap din yung ano eh, kakalinis lang.
Sige po. Oo po. Masakit din po sa amin yung ganun. Salamat po ma'am ha, kasi yun ang kwan talaga.
Mag-liquid.
Hindi tayo, sir.
Hmm?
Ako na, sir.
Eh, balik ba tayo?
Ang ganda ng aking unang samang kwan sa inyo ah. Ligtas ah.
<laughs> Doon na natin, sir, linisin. Ayusin.
Dito na ako eh.
Malabas.
Hindi na ako nakatiis eh.
Kakaps.
Masisisi tayo sa huli niyan, sir. Lahat ng problema sa atin, balik niyan. Kaya nga yung ultimong quality, tinatago ko sa'yo eh. <laughs> Pa-check natin yung bag natin bago tayo umalis eh. Habang baka may salita pang kasunod eh.
Tubig mo ba siya?
Ano sir? Check, check, cellphone niyo, cellphone.
Philip Katala, sir. Double check.
Charger.
Hmm?
Dito na. Okay.
Hindi na lahat.
Sarado niyo agad, baka may dagang papasok. Ma'am, check mo na lang po yung aming mga bag pala bago kami lumabas. Para lang po kung tayo.
Ibigay ko na lang sa iyo to.
Ay, hindi na ma'am. Okay lang po, okay lang po. Okay lang po yun.
Para sa inyo to, eh,
Hindi po,
Hindi, ma'am.
ilang
Okay
hindi na ma'am.
oras kayong nag-ano eh.
lang po.
Okay lang po, naranasan po talaga namin yung ganyan. Sige ma'am, sige ma'am.
Ayos lang po.
Ma'am, yung check bag namin pala. Check na lang po para wala tayong maging problema. Saan po wala na, wala. Damit lang. Sige sir.
Okay lang po.
Cellphone ko pala. Ano pala? Mga gamit. Oh.
Yung gamit na.
Gabi.
Baka naman kayo may naiwan doon.
Yun lang.
Alas na, mga host.
Ha?
Di-change.
Wala kayong naiwan dun sa likod?
Ala na po.
Wala na po.
Yung hagdan ba, naibalik natin?
Oo, naibalik ko na.
Okay.
Sige.
Sige ma'am, salamat po. Tapos tayo magawa sa kan eh. Ganun lang. Oh.
Hindi po.
Thank you po.
Thank you.
Tubig eh. Hindi.